Hi guys! For today's video, ayan, ipakita ko lang yung mga nagawa kong na crochet ko. So, ayan, gumawa ko ng coaster. Tapos, giveaway ko yung ano, sa mga kaibigan ko. Yung iba. Lagay na yan ng orange.
Pero mas malaki.
Parang pares-pares. And then yan, sunflower. And then, and ang cute nila. Tapos ito naman yung blanket. Mahaba na yung nagawa ko pero kulang ako ng yarn. So, and mag-order muna ako ng yarn and then continue ko siya. Ang ganda niya. Oh, bilis ko, 'di ba? <laughs> Char. So, marami na din ako nagawa, guys. Gaya ng headband, bonnet. Yung bonnet na kuhanan ko siya, kaso lang na-delete ko ata, kaya ayun. So, yung isang bonnet binigay ko sa alaga kong babae. And then, gumawa din ako ng pusa. May video ako, kaya lang nasa TikTok ko. And then, ano pa, bali, dalawang bonnet. Yung isa, nilagay ko na sa box ko. So, on the way na yan sa Pilipinas. On the way na yun sa Pilipinas. <laughs> And then, mga headbands. Hindi ko lang nakuhanan ng mga video, guys. Kaya ito, <laughs> unti lang yung video ko. Pag matutunan mo nang mag-crochet, parang nakaka-addict din na parang gusto mong matapos yung project mo na yun. Parang, alam mo yun, nakaka-excite. Pero, sakit din ang ulo pag, ano, kulang ka ng tulog. Kaya, tas yung blanket ko, naubusan na ako ng green and blue. Yan na lang ang natira. Kaya nilagay ko na lang dyan. Sayang naman.
Sayang.
So, akin naman yung blanket. So, it doesn't matter na may mali.
Pero nagmayat ti panagkakuana ni, ah. Daytoy ti mayat na nga unay nagkamali ditoy. Di lang damdamo na. Ati dugmit tin ani.
Oh. Kasta nga size tin ni, mayaten. Tada! Oh, di ba? Yan na, oh. Kasya na siya. Yay! Ito naman yung sa UMS, oh, nakalimutan ko na naman, nakalagay lang dyan. So, dyan silang dalawa para together, hindi ko makalimutan sa Lunes. So, yan guys, ito na yung coaster na nagawa ko. Ayan. Madaming brown. And then light brown din. <laughs> Tapos ito, nasasayangan ako sa brown na may unting natira. So, nilagay ko na lang ng ganyan. Oh, di ba? <laughs> So, yan, madami din. Ayan.
Dami. So, ayan. Ito na yung natira sa ano, orange. Kasi nag-giveaway ako. And then, ito naman yung natira, yung sunflower. So, ito na yung basket niya na nagawa ko, guys. Actually, ito na, may mali ako dito. Nagawa ko ng malaki and then binawasan ko na siya. So, ayan, kasyang-kasya na sila. Kasyang-kasya na lahat ng mga coaster. Hindi na makalat. Ayan. Tapos, ito naman yung ibinigay ni Ate Wilma. Oh, sa kanya ako natuto. Ang ganda, oh. Dark brown in talaga yung yellow na ano, sunflower. So, ayan, guys. Guys, maraming salamat sa panonood. At sana hindi kayo magsawa kahit ano-ano na ang content ko. Itong pagko-crochet naman, pag free time, pag hindi ako makatulog ng gabi, ganun lang. So, ganun lang ang pag-ano ko, ng pastime lang ba? Pastime ko lang to, guys. So, ayan. Para iwas mag-isip ng mga problema or ano mang nakaka-stress dyan. So, ito na lang yung ano, stress reliever. Char, pa-English pa. <laughs> So, ayan guys, maraming salamat sa panonood at sa mga nagasuporta palagi dyan, ga, shout out, thank you sa panonood palagi. Huwag kang mag-skip ng ads. <laughs> Mag-demand pa talaga. <laughs> So, ayan guys, maraming salamat and see you on my next one. Keep safe. Bye!